Magandang araw ulit, mga kaboses ng Malayang Mamamayan. Araw po tayo ngayon ng Huwebes, October 17, 2024. Bilis ng araw, no? Patapos na naman ang October at mamaya-maya, Disyembre na naman. Okay? Ngayong araw po ay dalawa ang ating pag-uusapan. Unang-una is BBM, PBBM, a genius or a political crack? At yung isang local na issue na pag-usapan natin ay yung problema nga po natin sa tubig dito po sa around Metro San Fernando. Itong sinasakop po ng Prime Water na ngayon ang tawag, no? Dati po, Metro La Union Water District, pero ngayon ay ano na, Prime Water na. Okay, so pag-usapan muna natin itong kay PBBM, no? Si PBBM ba isang political genius or political crack? Okay, bakit po natin nasabi yan? Okay, dahil nga po dito sa ongoing Quadcom investigation tungkol po sa EJK, na kung saan ay lumabas na nga po yung mga alegasyon na ang mastermind ay yung mga dating nakaupo sa nakaraang administrasyon ni Digong, Pangulong Digong Duterte, no? At dahil nga po dito sa mga lumalabas na napakaraming alegasyon about EJK, at dahil doon sa kaso na isinampa po laban kay Digong Duterte at kanyang mga tauhan, I think kasama dito si Bato de la Rosa at si Bong Go, ano po. May panawagan na naman na sinasabi na panahon na para payagan ang International Court of Justice na magsagawa ng kanilang investigasyon. Tinanong kay si PBBM kung papayagan na na papasok ang ICJ. Ang sabi, hindi. Hindi, hindi natin papayagan yan. At hindi tayo makikipag-cooperate sa ICJ or International Court of Justice. Ganda, no? Para sa mga DDS. Okay, maganda para sa mga DDS. Pero, <laughs> eto po ang pero ha. Eto, pero, parang sinasabi ni PBBM na hindi, hindi tayo papayag na, no, na ang ICJ ay papasok at mag-imbestiga dito sa ating bansa. Subalit, pag makikita mo naman yung mga statements ng mga nag-iimbestiga sa Quadcom, si Congressman Barbers, kung sino-sino pa yung mga nag-iimbestiga dyan, sabi ni Barbers eh, Yung ICJ, pwede nilang ma-access yung investigasyon ng pasensya na po kayo sa aso ko, eh. Nandyan, kasi may dumadaan kasing tao dyan. Sabi ni Barbers, the ICJ or the ICC, International Criminal Court, pwede nilang ma-access yung procedures or proceedings ng Quadcom sa social media kasi nakapost nga naman sa YouTube, no? Yung proceedings. So siguro <laughs> para lang hindi madali yung mga, I mean, masaktan ang damdamin ng mga DDS or kay Digong Duterte, ay hindi nila sinasabi yan. Pero from the statements of the members of the Quadcom, parang, well, ICC, pwede kayong mag-access ng proceedings and investigation sa Quadcom at pwede ninyong gamitin. Parang ganun ano po. So, <laughs> parang ang nangyayari dito, huwag muna akong pumasok. Pero if the time comes or when the time comes na yung ICC ay meron na silang sapat na ebidensya based on the Quadcom proceedings, baka naman payagan, ano po. Eh, baka lang. Ayun lang po ang opinion ng Boses ng Malayang Mamamayan. Okay? So, bahala na po kayo. Ang gawin po ninyo, manood po kayo sa YouTube, sa mga proceedings, sa news. Huwag pong basta-basta news, ha. Dapat tingnan po natin kung ano yung source ng news. Baka mamaya eh, ang source po ninyo ang mga DDS vloggers or PBBM vloggers, eh siyempre bias ang mga yan. Para hindi po bias, punta kayo sa proceedings ng Quadcom sa Kamara de Representante, yung walang komentaryo, no? Walang komentaryo para hindi po bias yung magiging conclusion ninyo kung ano nangyayari dyan. Okay? Alright? So wala po tayong sinasabi dyan. Basta tignan po ninyo. Ayun po ang ating pananaw kung ano nangyayari dyan sa national level. Pero punta tayo ngayon dito sa local. Eto, alam ko, napakaraming mga nauunsami dito sa issue natin dyan sa Prime Water, no? Dati Metro La Union Water District, pero ang Metro La Union Water District, eh, yan pala, ay made a search. Nag-research tayo kung ano yung history ng Metro La Union Water District. Dati pala, ang tawag dyan ay Metro San Fernando Water District, established by virtue of Presidential Decree number 198, na na-implement noong 1973 as amended on April 28, 1972. From that time, naging Metro San Fernando Water District, and then pinangangasiwaan pala yan ng provincial government dati, no? Okay? Pero nung March 21, 2016, yung Metro San Fernando Water District entered into a venture agreement with Prime Water Infrastructure Corporation, otherwise known as Prime Water. Okay? So, eto ngayon yung nangangasiwa at namamahala sa Water District, Metro San Fernando Water District, Prime Water na po ngayon ito. Okay? Mula po nung March 21, 2016. 25-year period, renewable for another 25 years, subject to the mutual agreement of the parties. <laughs> Ayan po. So, si Metro La Union Water, I mean, si Prime Water na ngayon ang nangangasiwa dyan sa Metro San Fernando Water District. Used to be the La Union Water District. Ano po? Okay. So, saan po nanggagaling ang tubig ng Water District? San Fernando Water District, San Gabriel, Lon-oy Spring. Di ba? Dita pagkagapuan na po ti danum. Dita water, I mean, dita Lon-oy Spring. From Lon-oy Spring, bumaba dita San Juan, and then umay itoy San Fernando, madidistribute dita Bacnotan. Ti coverage na gayam daytoy Metro San Fernando Water District, eh, San Fernando, Bauang, San Juan, Bacnotan, San Gabriel. Lima. Lima nga ili, Apo, ti coverage na daytoy. Okay. Tatta, agasem, 25 years, renewable to another 25 years. No makitayo, Apo, datoy core values, kunana toy core values, professionalism, honesty and integrity, pro-customer, pro-environment. Sabi niya, objectivity and fairness, transparency, open-mindedness, developmental mindset, and then with the board of directors, proactiveness, dependability, responsiveness, reliability, transparency and accountability, competence, and resourcefulness. Mamati kayo. <laughs> Ako, mamati kayo, dati core values ti Prime Water. Kasla met laki di luklukuennatayo datoy nia. Daytoy water district. Ta ti kunana datoy water district, guray, ta kitaan ta datoy imbagana ditoy nga ti goal da kano, daytoy water district nga daytoy. Intono 2025, ay ket napintas ti supply dan. Ni, agleppas ti 2024, ay napay man napintas ti supply da, ti danum. Daytoy water district. In fact, nagadu ti barangay ditoy San Fernando nga awan iti danumna, Apo. Mapankay ditoy Barangay 1 ti San Fernando.
Dita Barangay 1, adda data nagdakkel nga reservoir. Ha? Daytay tangke ti danum ti water district. Apay nga dita Barangay 1, Tangke Pagdar-awan, Barangay 2, outlying barangays na dapat supplyan dayta nga nagdakkel nga water reservoir iti Prime Water. Pulos, pulos, pulos. Pulis kuna met. Pulos nga awan met ti danumda. And to think na ti subscribers gayam ti Prime Water, awan pay 8,000. Kitaenyo a dagita, adda ta online, makitayo met dayta ta online, kakabsat. Naglaka met nga biruken eh. Naglaka nga biruken no talaga nga kitaenyo dita sources ti ditoy internet. Makita tayo dagita, kakabsat. No ania nga talaga ti mapaspasamak nga data Metro La Union Water District. Adda daytay kunkunada nga Citizens Charter ti Water District. Nia ta adda ta dagitay mandato da, daytay mandate, adda pay dita daytay business objectives da, adda ta daytay vision statement da. Vision statement, nia kunana. Vision statement ti Water District or Prime Water, an effectively managed water utility regulation in Northern Luzon by 2025. Uliten tayo. An effective managed water utility regulator in Northern Luzon by 2025. Anak ng toko. Sinno ngay met ti luklukuenyo ditoy, Apo? Sinno ti luklukuenyo ditoy nga effectively managed water utility? Nga awan pay ti danum? Nga maisubsupply yo kadagita subscribers yo, kada consumers yo? Nia, Apo Prime Water? Well, the public has the right to know. Gapuanan ta dakayo ket maysa nga public utility company. Masapul nga maammuanda no ania ti mapaspasamak dita water district. Ta talaga nga makapasudot eh. Apay nga makapasudot? Datay tangke, ammo ni dagitay water tanker ti city. Nay, dida met nga agtaltalna, Apo, nga panagidis-distribute kadagiti nadumaduma nga barangay iti danum ata awan met ti supply ti water district. Imbes koma nga bassit la koma met ti supplyan, ta dagitay koma talaga nga narigat la nga barangay met nga supplyan, ngem halos amin metten. Supplyan metten. The worst, dagitay agkasapulan ti danum, gumatangda kadagitay private distributor iti danum. Ngem, datoy ti talaga nga kitaenyo. Ti talaga nga makapasudot, makapabuisit, makapasikor, makaparurod.
Mapanka dita San Juan. Dita na Ili Norte. Adda iti maysa dita nga datay hydrant. Ha? Fire hydrant. Dita igid nga mismo ti kalsada. Igid ti National Highway. Mapanka ti malem dita. Na, adda met iti tanker dita. Agal-ala ti danum. Tanker ti maysa nga mall ditoy San Fernando. Nia nga daytoy, baybayadan dayta mall dayta danum, Apo. Nga imbes koma nga umay ti San Fernando, wenno ma-distribute dita San Juan, ket harharangenda metten idiay ayan ti fire hydrant idiay. Ta adda daytay nagdakkel nga tangke ti maysa nga mall ditoy San Fernando nga agal-ala ti danum. Adda ti pammalubos ti Prime Water kadi daytoy, Apo? Ket nagdakkel datay tanker da, kunam man. Mano nga litro nga iti kargaenna nata? Ket no nagadu data, imbes koma nga umay ditoy San Fernando, ma-distribute dita ili ti San Juan, dayta nga danum, ay ket naharangen. <laughs> So nga, awan na ti palso daytoy. So siguro, it's but high time that the provincial government and the city of San Fernando will take into this issue, will take a look into this problem of water supply ditoy San Fernando. Ta ti kasta, daytoy supply ti danum ditoy San Fernando, Apo, San Juan, Bacnotan, San Gabriel, and outlying areas nga cover iti Prime Water, that the supply of water will not be politicized and will not be weaponized. Apay, adu dagiti aggungundaway, Apo, nga politiko nga susarenda metten nga pagkampanya dayta supply ti danum. Believe me, ha? Believe it or not, nangyayari po yan. Ha? So nga, siguro, dagitoy agtugaw, no umay nga termino, 2025, kitaenyo met, daytoy supply ti Prime Water, Apo, ta no ti kasta, ket haan nga agrigat dagitoy agindeg ditoy San Fernando. Bauang, San Juan, ken San Gabriel nga cover ti Prime Water. No kasapulan nga i-revert yo iti control ken management dayta water district, and I understand, daytoy gayam water district, kakabsat, ammoyo mano ti empleyado na datoy? Ha? Ammoyo no mano ti empleyado da? Kunana toy, Apo. Daytoy summary, executive summary ti COA. The Board of Directors is the policy-making body of Water District, composed of the chairman of the board and four board members representing the women, business, civic, education, and professional sector. Metro San Fernando Water District is under the overall supervision of the general manager. Okay. General manager, assisted by four division managers, lima. The district is manned by 10, 10, sampu, 10 personnel, permanent personnel, 10 permanent personnel, and four, upat, Apo, job order employees paid on a daily basis. Dayta ti empleyado ti Metro San Fernando Water District. Kasano ngay, Apo, nga magawidanda dagiti problema ti water district no daydayta met ti empleyado, 10 permanent employees plus 4 job order employees? Kasano ngay data? So, daytoy susunod nga, kua, daytoy susunod na administrasyon, sana tignan po natin. Parang hindi pa maganda yung joint venture na pinasok po ng Metro San Fernando Water District at ng Prime Water. Kung agree po kayo, subscribe, share, and like yung YouTube channel po natin para mapalago po natin ang ating channel so that mas marami pa po ang makakarinig at makakapansin sa ating YouTube channel. Nang sa ganon ay magiging mas malawak pa ang mararating ng Boses ng Malayang Mamamayan. Sa Boses ng Malayang Mamamayan, dito'y walang personalan, issue for issue lang, punto por punto lang, walang personalan. Saludo po kami sa inyo. Maraming salamat at magandang araw po.